Puspusan na ang isinasagawang paghahanda ng Sultan Mastura LGU at ng tanggapan ni Congresswoman Bai Dimple Mastura sa isasagawang bisita sa barangay o Bringing Integrated Services and Innovation Through Team Approach. Ang Partners in Peace and Progress story mula kay Criza Chavez.
Nagharap sa pulong ang lider at opisyal ng iba't ibang departamento ng LGU Sultan Mastura araw ng Lunes, September 8 para sa isagawang bisita sa barangay sa bayan sa idadaos na bisita sa barangay sa 25 ngayong buwan. Pinangunahan ang nasabing pagpupulong ni Mayor Dato Armando Mastura kasama ang kanyang may bahay na si Ginang Dingdong Mastura at si Dato Rauf Mastura, CPA Municipal Administrator. Dumalo rin at nakiisa si former Vice Mayor Andy Amir, mga departamento ng pamahalaang lokal ng Sultan Mastura, gayon din ang mga kinatawan mula sa tanggapan ni Maguindanao del Norte Congresswoman Bai Dimple Mastura. Nakiisa rin sa naturang talakayan ng iba't ibang partner agencies at institusyon kabilang na ang Tingog Party List, Rural Health Unit Sultan Mastura, Ministry of Social Service and Development o MSSD, Ministry of Agriculture, Fisheries and Agrarian Reform o MAFAR, Sultan Mastura Municipal Police Station at ang Marine Battalion Landing Team 2. Sa nasabing pagpupulong, tinalakay ang mahalagang usapin gaya ng mga proposed budgetary requirements ng iba't ibang sektor, ang mga gawain at aktibidad na isasagawa sa mismong araw ng pagbisita. Gayon din ang pag-imbentaryo ng mga kinakailangang resources upang matiyak ang maayos at matagumpay na implementasyon ng programa. Criza Chavez, IMINDS, Philippines.